Aha. Ayan. So, maraming ano, pupunta doon sa Festival of Lights sa mo ano, sa may taas, yung parang ano nila, terrace, ayun, ang dami nakapila. Kailangan raw ng ano, worth one thousand na ticket para makapasok yung dalawang tao. Ayan, so may mga taong ano, ayun oh, mga naghihintay para makapasok doon sa labas. Ayun. So, tingnan natin dito. Punta tayo rito ngayon, lab, ano tayo, ah, maglakad na tayo. Tara, let's go. Kaya, let's go. Ayun oh, tingnan natin yung itsura. Ayun oh. Nakita niyo ba?
Sino? Ganda. Ito nga yung sarado nakaraan. Bukas na siya ngayon.
Let's go. Ay, mga paps, kung nakapapunta kayo sa channel ko, napanood nyo tong live video, please click like and subscribe na rin para magkaroon tayo ng, ah, ayun, maraming community. Mga, ayun, magiging ano tayo, updated kayo sa channel ko. Ito. Ayun, sarap maglaro dito, oh. Daming ano, papremyo, oh. Ayan. Eh, tuwang-tuwa na naman mga bata at young at hearts. Mga papremyo nila. Ayan. Hmm. And then, ayun, oh. Let's go. So, ayun. So, ang daming tao talaga. Ayan. Okay. So, ayun. So, tingnan natin. Ay, meron dito maganda, oh. Kainan. After three. Uh, okay. So, mga paps, kung papanood nyo sana, i-like nyo yung ano, stream natin. Naka-live tayo ngayon. Ang daming, ano, da-, dami rito. Tao. Ayan, oh. Okay, live tayo sa M O A. M O A live.
So, ayun, napakaluwag ng M O A ngayon. Kung mapapansin nyo kahit doon sa baba, tingnan natin ha. Ayan. Hindi ganun karaming tao. Ayun. Sarap mamasyal ngayon. Malamig. Tapos konti yung tao, maluwag yung kalsada sa M O A. Okay. Ah, uh, eto, naglalakad na tayo. Ano natin. So sana pumunta doon sa labas kanina eh. Hindi na tayo mapunta eh. Ayun. Ay, ito pala. Dito yata yun eh. M O A Sky. Tingnan natin kung ano, kung makakalabas tayo. Ayun nga dito. Kaya lang madulas. Ayun. Ito. M O A Sky, mga paps. Ayun oh. Okay. At ayun, may mga tugtog pa dito. Kumakain. Let's go. M O A to mga paps. Ayun. Paps. Let's go. Ayun oh. Ang lawak oh. And then, ganda rito.
Ang ganda.
Mga paps, ah, kung napunta kayo sa channel ko, please click like and subscribe na rin mga paps para maging updated tayo sa mga future post natin, lalo na sa twenty twenty-five kasi balak ko talagang ano eh, maging ano, ah, active na sa pagpo-posting. Ano, tingnan niyo yung dami nating ano, ta-, tao dito. Eh, diba? Oo. Ayun. Ayan, punta tayo rin sa sa mga lugar. Ayun, yung ano, nire-reclaim na area. So, tingnan natin muna to. And ayun.
At ayun na nga. Yung itsura niya. Nagkakaroon na ng ano, ng bagong lupa. Real estate na yan, oh. Bago dyan, oh. Dami ng tinabunan. M O A. Hmm. Ayun, live tayo mga paps sa M O A. Ayun, so tayo rito. Ayan, let's go. Tingnan natin yung ilaw doon. Eh, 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 eh. Tayo doon. Let's go.
Tayo-tayo lang, wala.
Uh, live tayo sa M O A, mga paps, Mall of Asia and M O A Sky. Ito, ganda na pala rito, oh. Ayun, oh. May mga fountain pa dyan, oh. Uy, huwag ka dyan, malaglag ka dyan. Ayun, dito tayo dadaan. Okay. Please click like and then subscribe na rin mga paps, ha. Kung napunta kayo rito sa channel. Umuulan po, pero ang luwag sa M O A, konti yung mga namamasyal. Tapos, maluwag yung daloy ng traffic. So, ayan. Madali kayo makakapunta rito.
Parang lalabas ng laway.
Ayan. Ganda, oh. Ayan mga paps. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng lugar. M O A mga paps. Please click like and then subscribe. Ganda ng lugar.
Sa M O A po. M O A. Mall of Asia. Sa M O A Sky. Ayun yung ano. Ayun, Sir Erwin. Ayan po. M O A. Ang ganda talaga ng ano eh. Ayun. Live po tayo sa Mall of Asia. Ayan. So mga paps ha. Please click like and then subscribe para maano tayo sa ano, mga susunod nating uploads. Ganda rito mga paps, punta kayo rito. Ah, maluwag tapos konti lang yung tao. Mall of Asia. Ayan. Today, ah, December twenty-four, twenty twenty-four. Maligayang Pasko sa inyo lahat. Ah. And huwag niyo pong kalimutan, please like, subscribe. Ayan. Ganda rito. Nasa taas tayo. Ayan. Ganda rito. Oo. Pasok tayo, pasok. Para ano, umuulan po. Yun nga lang, medyo ano, hassle kasi umuulan talaga. Yung pagpunta mo rito, umuulan. Ayun, ang ganda rito. Ayan, nasa loob na tayo. And tignan natin sa ibang anggulo tong ano, lugar. Let's go. Tignan natin dito. Eh, ayun. Uy, ganda. Grabe, ang ganda mga paps. Ayun, oh. Dito tayo sa gitna. Eh, gitna. Ah, ganda.
Ayun, so napunta kayo sa channel ko, please click like and subscribe. Hindi ko alam kung ma ano, maka-copyright ako sa tugtog, pero sana hindi naman. Ang ganda oh. Mall of Asia. Ayun oh.
Ganda.
Okay. So ayun mga paps. Salamat sa pagpunta niyo rito sa aking live. Asahan ko po na nakasubscribe po kayo and nag-like. Maraming maraming salamat po. Maligayang Pasko sa inyong lahat. Sa ating lahat. Ayun, hanggang sa muli. Paalam, four days.
Paalam.